Sila ang mga bagong mukha mula sa mundo ng showbiz at media, nasasabak sa pulitika at tatakbo sa darating na eleksyon sa twenty twenty-five. The Philippines Showbiz List presents mga artista at celebrities na first time papasok sa pulitika para sa Election twenty twenty-five. Si Phillip Salvador ay formal nang sasabak sa mundo ng pulitika matapos niyang tanggapin ang nominasyon para tumakbong senador sa ilalim ng partidong P D P Laban. Kilala si Phillip bilang malapit na kaibigan ni Senator Robin Padilla at Senator Bong Go na pareho ring nasa pulitika. Inihayag ni Phillip ang kanyang desisyon sa pagtakbo sa isang espesyal na okasyon sa forty-second anniversary ng P D P Laban na ginanap sa Cebu City. Ang naturang selebrasyon ay pinangunahan ng dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sa kanyang talumpati, ipinahayag ni Phillip ang kanyang pangako na maghahatid ng mahusay at makabuluhang serbisyo publiko, lalo na't malaki ang inspirasyon na nakuha niya mula sa kanyang mga kaibigang politiko. Si Marco Gumabao ay opisyal na rin sumabak sa mundo ng pulitika sa kanyang unang pagkakataon bilang kandidato para sa posisyon ng kongresista sa ikaapat na distrito ng Camarines Sur. Sa kanyang pag-file ng kandidatura, kasama niya ang kanyang girlfriend na si Christine Reyes, na buong pusong sumusuporta sa kanyang mga ambisyon sa pulitika. Gayunpaman, hindi maikakaila na may mga kontrobersya at kritisismo hinggil sa kanyang edukasyon at kakayahan na maging House Representative ng nasabing distrito kung saan siya at ang kanyang pamilya ay nagmula. Siya ay anak ng dating aktor at politiko na si Dennis Roldan na naglingkod bilang konsehal at kongresista ng ikatlong distrito ng Quezon City. Nananatiling determinado si Marco na patunayan ang kanyang sarili sa larangan ng pulitika at makapaglingkod sa kanyang mga kababayan sa Camarines Sur. Pinapasok na rin ni Enzo Pineda ang mundo ng pulitika sa kanyang unang pagkakataon na naglalayong maging mahalal na konsehal ng District five ng Quezon City. Kasama ang kanyang kasintahang si Michelle Vito at ang kanyang ina, formal na inihain ni Enzo ang kanyang kandidatura. Sa kabila ng kanyang tagumpay sa showbiz, aminado si Enzo na malaki ang kaibahan ng entertainment sa bagong larangang kanyang tatahakin. Sa kanyang pahayag, binigyang diin ni Enzo ang kanyang determinasyon na maglingkod sa bayan at ang kahalagahan ng responsibilidad na dala ng pagiging isang public servant. Ang kanyang layunin ay makapagbigay ng makabuluhang serbisyong publiko at umaasa siyang makakamit ang tiwala at suporta ng kanyang mga kababayan sa darating na halalan. Unang beses na sasabak sa pulitika si Ben Tulfo, isang personalidad sa telebisyon at radyo, negosyante at executive ng isang production company. Kilala si Ben sa kanyang matagumpay na public service at investigative program na Bitag, na tumanggap ng maraming parangal mula sa iba't ibang award-giving bodies. Noong October five, twenty twenty-four, formal na niyang inihain ang kanyang Certificate of Candidacy o C O C bilang senador sa The Manila Hotel Tent City.
Ayon kay Ben, tatakbo siya bilang independent candidate na iiba sa kanyang mga kapatid na sina Senator Raffy Tulfo at kapwa senatorial aspirant Erwin Tulfo. Binanggit niyang sa kanilang programa, marami na silang natulungan at naresolbang mga issue sa pamamagitan ng mga legislator na lumapit sa kanila. Naniniwala si Ben na ang kanyang karanasan sa media at public service ang magiging matibay na pundasyon ng kanyang kampanya, dala ang misyon na mapabuti pa ang mga batas at sistema para sa kapakanan ng mas nakararaming Pilipino. Si Chi Atienza ay isang journalist, T V host at ngayon ay sumasabak na rin sa politika. Siya ay nagtapos ng kursong Political Science sa De La Salle University at kilala sa kanyang pagiging direktor ng Kababaihan ng Maynila, isang organisasyong itinatag ng kanyang amang si dating Manila Mayor Lito Atienza. Nagsimula si Chi sa paggawa ng mga advertisements sa A B S C B N noong unang bahagi ng two thousands at naging bahagi ng Star Circle Discovery. Subalit iniwan niya ang showbiz matapos siyang magpakasal. Kilala rin siya bilang host sa P T V kung saan isa siya sa mga host ng programang Bagong Pilipinas at kalaunan ay Rise and Shine Pilipinas. Nagtatrabaho rin siya sa G M A sa programa ng kanyang ama na Maynila, lalo noong twenty nineteen nang siya ay pansamantalang pumalit dito. Ngayon, opisyal na siyang pumasok sa politika bilang katandem ni Isko Moreno para sa pagkabise-alkalde ng Maynila sa darating na twenty twenty-five local election. Bukod dito, nanumpa siya bilang isa sa mga bagong miyembro ng partido ni Isko, ang Aksyon Demokratiko. Si Michael Steven Pacquiao, anak ng boxing legend at dating senador na si Manny Pacquiao, ay opisyal na rin pumasok sa politika. Sa edad na twenty-two, nagpasya si Michael na sumabak sa public service bilang kandidato para sa pagkakonsehal sa General Santos City. Siya ay kasama sa opisyal na line-up ng People's Champ Movement, ang partidong itinatag ng kanyang ama para sa darating na halalan, kung saan siya ay isa sa mga twelve candidates para sa City Council seats. Si Michael, na nagtapos ng high school mula sa Brent International School noong twenty twenty, ay unang nakilala bilang isang music artist. Abala siya sa kanyang music career sa mga nakaraang taon, ngunit tila nais niyang sundan ang yapak ng kanyang ama sa pagsiserbisyo publiko. Noong October five, twenty twenty-four, nag-file si Michael ng kanyang Certificate of Candidacy para sa pagkakonsihal sa General Santos City. Umagaw ito ng atensyon ng publiko, lalo na nang samahan siya ng kanyang ama at ina na si Jinky Pacquiao sa Commission on Elections Office ng probinsya. Si Brian Poe Llamanzares, anak ni Senator Grace Poe, ay opisyal nang sumabak sa politika bilang unang nominado ng F P J Panday Bayanihan Party List Group para sa halalan sa twenty twenty-five. Noong October three, twenty twenty-four, kanyang pinangunahan ang paghahain ng Certificate of Nomination and Acceptance sa Commission on Elections. Ayon kay Brian, ang kanyang kandidatura ay bunga ng inspirasyon mula sa mga adhikain ng kanyang yumaong lolo, ang hari ng pelikula na si Fernando Poe Junior at ng kanyang ina na si Senator Grace Poe. Buong suporta naman ang ibinigay ni Senator Grace sa anak na ayon sa kanya ay hinog na sa karanasan at handa na sa mas malaking responsibilidad sa larangan ng pampublikong serbisyo.
Unang sasabak din sa mundo ng pulitika ang talent manager at vlogger na si Wilbert Tolentino, na ngayon umaasang maging kinatawan bilang first nominee ng Ahon Mahirap Party List sa darating na halalan. Kilala si Wilbert sa kanyang masigasig na pagtulong sa mga nangangailangan, lalo na sa mga mahihirap na komunidad. Ginamit niya ang kanyang pagiging negosyante at vlogger upang magbigay ng suporta sa mga kapuspalad, lalo na noong kasagsagan ng pandemya. Sa kanyang kandidatura, ipinapangako ni Wilbert na ipagpapatuloy ang kanyang mga adbokasya at higit pang palawakin ang pagtulong sa mga sektor na lubos na nangangailangan ng atensyon at suporta. Si Rosemary Rosmar Tan Pamulaklakin ay pumasok na rin sa mundo ng pulitika sa pamamagitan ng paghahain ng kanyang Certificate of Candidacy noong October one, twenty twenty-four bilang kandidato para sa konsehal sa unang distrito ng Maynila sa darating na eleksyon. Kilala si Rosmar bilang isang entrepreneur at vlogger na naging tanyag sa kanyang mga content sa TikTok at iba pang social media platforms. Bilang bahagi ng kanyang kampanya, layunin ni Rosmar na maging boses ng kanyang mga kababayan na nagtutok sa mga programang makikinabang sa komunidad. Isang tagapagtaguyod na makabago at inklusibo mga solusyon, nais niyang isulong ang mga proyekto na makakatulong sa mga residente ng kanyang distrito. Noong October two, twenty twenty-four, opisyal na naghain ng kandidatura ang online personality at businessman na si Deo Balbuena na mas kilala bilang Diwata, bilang ikaapat na nominee ng Vendors Party List. Sa kanyang pagpasok sa mundo ng pulitika, layunin ni Diwata na maging boses ng mga vendor at maliliit na negosyante sa bansa. Nakilala siya sa kanyang viral na negosyo, ang twenty-four hour Pares Business, kung saan tinagurian siyang Pares Overload Queen. Bilang tubong Samar at kasapi ng L G B T Q I A plus community, nais si Diwata na ipaglaban ang mga karapatan at kapakanan ng mga hindi lamang vendors, kundi pati na rin ng iba pang mga maliliit na negosyo. Noong October one, twenty twenty-four, nanumpa si Ion Perez bilang bagong miyembro ng National People's Coalition sa munisipyo ng Concepcion, Tarlac. Ang kanyang panunumpa ay isang mahalagang hakbang sa kanyang desisyon na tumakbo bilang konsihal sa bayan ng kanyang sinilangan. Agad siya naghain ng Certificate of Candidacy pagkatapos ng seremonya na nagmarka ng kanyang opisyal na pagpasok sa mundo ng serbisyo publiko. Sa kanyang unang pagsabak sa pulitika, nagbigay si Ion ng mga pangako na pagsisilbihan ang kanyang mga kababayan at umaasang makapagdadala ng mga positibong pagbabago. Si Ryan Christian Recto ay opisyal na sasabak sa mundo ng pulitika sa unang pagkakataon bilang kandidato para sa pagkakongresista ng ika-anim na distrito ng Batangas, kung saan kabilang ang Lipa City, isang lugar na matagal ng balwarte ng kanilang pamilya. Sa kanyang pagtakbo, buo ang suporta ng kanyang pamilya. Kasabay ng kanyang ina na si Vilma Santos, kasama ang kanyang kuya na si Luis Manzano, ay naghain sila ng kanilang Certificate of Candidacy noong October three, twenty twenty-four sa Commission on Elections Office sa Batangas Provincial Capitol.
Si Luis Manzano ay pormal nang pumasok sa mundo ng politika sa unang pagkakataon. Kasabay ng kanyang ina, ang dating Batangas Governor na si Vilma Santos Recto at kapatid na si Ryan, nag-file ng Certificate of Candidacy si Luis para tumakbo bilang vice-gobernador ng Batangas. Sa pagtakbo niya bilang running mate ng kanyang ina, muling pinili ni Vilma na ituloy ang kanyang paglilingkod bilang gobernador ng probinsya. Sa pag-file ng C O C, kasama ni Luis ang kanyang asawa na si Jessy Mendiola na nagbigay ng buong suporta sa bagong kabanata ng buhay ng kanyang asawa.